Magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko lamang pong ipaabot sa inyo ang kalagayan po ng aming lugar dito sa Barrio Nigue, Masantol, Pampanga, no? Kita niyo naman po yung, yung mga kabahayan po dito ay lubog na lubog na po sa tubig baha. Nagmistulang dagat na po yung aming baryo at sirang-sira na po yung mga kabahayan po dito, no, dahil sa lakas ng alon, sinasalpok ng malalakas na alon yung kanilang mga bahay, no. Halos lubog na po talaga yung aming lugar. At, in, at yung iba po ay hindi na talaga matirhan, no? Yung iba nagsilikas na po do sa evacuation center, no? Yung aming school, elementary school, ay ginawang evacu- evacuation center pansamantala ng mga hindi na talaga matirhan yung kanilang bahay, no? At yung iba naman po ay hindi pa rin umaalis dahil nga maliit lang yung uh, school na ginawang evacuation center, no? Hindi na sila magkasya kaya nagtiis na lamang po yung aming ibang kababaryo dito sa kanilang mga bahay. May mga nagsasabi pa nga po na baka next year daw ay tuluyang hindi na matirhan, no, yung mga bahay po dito sa aming lugar, na tuluyan ng lamunin, no, yung mga kabahayan dito ng uh, dagat, no, ng mistulang da- karag- karagatan dagat na talaga yung aming baryo. Yung kaawa-awa po yung kalagayan ng aming mga kababaryo dito na hindi, na, hindi natin maiwasan na makaramdam sila ng takot, lalo na kapag sinasalpok yung kanilang mga bahay ng malalakas na alon, no? Halos nababasa po yung kanilang mga kagamitan, nasisira. Pero wala po tayong magagawa na dahil yan po ay uh, yan po ay plano ng Diyos, no? Hindi po natin uh, mapipigilan, no? Ang Diyos po ang may control ng lahat ng nangyayari po sa atin ngayon, no? Uh, at nais lang po din po namin ipaabot kung mayroon pong nais na magbigay ng tulong po para dito sa aming baryo. Alam po namin na hindi nyo po responsibilidad na kami po ay tulungan, no? Sa mga nais lang po at taus-pusong handang tumulong po, no? Para makapagbigay tulong din po tayo sa iba. Maaari nyo po kaming gamitin, no? Maaari nyo po akong gamitin, ipadala sa akin para maipaabot po yung tulong ninyo sa aming mga kababaryo. Malaking bagay po ito kahit na uh, maliit na halaga lang po na pag pinagsama-sama ay malaking tulong po para sa aming mga kababaryo. Kahit pambili lang po nila ng mga bigas na kailangan po nila dahil hindi rin sila makapaghanap buhay ngayon dahil sa dahil po sa laki ng mga alon, hindi sila makalabas sa dagat, no? Yun po ang pangunahing hanap buhay ng aming mga kababaryo dito, pangingisda. Hindi rin sila makapagpalaot para mangisda dahil po sa lakas ng alon, nasa laki, lalaki ng alon, baka po uh, madisgrasya pa sila. So malaking tulong po yung maipapaabot po ninyo sa, na tulong sa amin, no, pag pinagsama-sama po yan, uh, malaking bagay po para sa aming lahat. At ang Diyos din po ang magbabalik sa inyo, no, ng inyong tulong, siksik, liglig at umaapaw pa. Uh, ito po ay hindi sapilitan sa mga nais lang po na magbigay tulong po sa aming baryo. Dahil alam ko naman po marami po sa ating mga kababayan na nakaranas din, no, ng gantong pagbaha, no, nakaranas ng bagyo. Sa mga may kapasidad lang po na makabigay ng, magbigay ng tulong para sa aming lugar, para sa aming baryo.
Ito po ay taus-puso po namin ipagpapasalamat una sa Panginoon at sa inyo po na kanya po mga gagamitin, no, para maipaabot po yung tulong sa amin. Malaking bagay po ito sa amin. Walang sawa po kami magpapasalamat kung sino man po yung nais na tumulong po, no, may kakayahan na makatulong po sa amin. Yung mga bahay talaga dito, ayan, no? Uh, hindi naman po sa kami ay nagmamakaawa, no? Pero nais din po namin itong gawin para po sa aming mga kababaryo, no? Kahit papaano po pag pinagsama-sama, kahit maliit na halaga lang yan, ay kahit makabili lang sila ng isang kilong bigas, no? Pantawid na rin po yun sa isang araw nila. Malaking bagay na po yun sa kanila, no? Ngayon na nga lang nga po ako nakapag-video kasi mas malaki pa po yung tubig ng mga nakairang, nakaila, kailang araw po, no? Dahil sa kasagsagan ng bagyo, laki ng tubig, napakalaki talaga. Lumiit na nga po ngayon eh. Kaya nakalabas-labas na po tayo para makapag-video. Pero yan, lubog na lubog pa rin sila kahit lumiit na. Paano pa kaya yung kasagsagan, no? Yung ilang araw na mas malaki pa, siguro mas kaawa-awang tignan yung aming mga kababaryo, yung mga bahay dito sa aming mga lugar. Inatid lang namin yung aming kapatid na si Sandra dahil galing po kami sa Bible study, no, ng isang, sa isang bahay po ng aming kapatid sa Cepo, si kay Apong Biring. Nag-Bible study po kami sa kanila kahit malaki po yung tubig, no. Ito po ay paglilingkod sa Panginoon para magpalakasan po kami sa ganitong sitwasyon po, no. Wala po tayong ibang aasahan, wala po tayong ibang lalapitan kundi ang atin lang pong Panginoon, ang ating tagapagligtas sa mga ganitong kalamidad na nararanasan po natin, no. Siya lang po yung makapagliligtas sa atin. So, lumapit po tayo sa Kanya, um, uh, tumawag tayo sa Kanya, magtiwala, maniwala tayo na kaya niya tayong tulungan, kaya niya tayong iligtas sa anumang sitwasyon na ating kinahaharap, no. So, sana po ay magbigay inspirasyon din sa iba at sa mga nais na tumulong po, maaari niyo po akong i-P M, no, para po kung paano niyo po maipapaabot yung tulong sa aming barangay. Ngayon pa lang po, taos puso na kami nagpapasalamat at God bless po sa inyong lahat na pagpalain po kayo ng Panginoon.